O, sabi sa inyo guys, oh. Ngayon naman, paakyat naman. Kanina, pababa, pababa, pababa. So, go tayo, Sai. Akyat tayo. Sige, Sai, lakad. Woo! Lakad-lakad naman. Woo! <laughs> Ay, talaga lang. O, di o, nakailang akyat na kami. O, ayan. Tingnan nyo naman ang nila inaakyat namin every day. Ang late na si ni Sarina, oh. Ang bilis talaga lumakad ni Sai. Grabe. Lagi, <laughs> lagi ako naiiwan. Ayan, so medyo alam nyo na, medyo lola na ang lola nyo, kaya yan, lagi naiiwan. So ito na, nandito na kami sa taas. Tingnan nyo naman ang partner ko.
Kaya may truck.
Uy, halika dito. Tingnan nyo naman sa buhok, parang flower girl. <laughs> Flower, flower girl itong aking partner. <sighs> Whew.
Gigilid lang po tayo saglit at may truck.
Gigilid lang kasi may truck. Baka tayo magasaan ng truck. Yun, oh. Ayan. Hihi. Aha. San pa kayo? Sa flower girl na kasama ko. <laughs> Oh, ayan.
Ililipad na ako ng paru-paro.
So, akyat ulit tayo. Akyat, akyat, akyat ulit. Sabi sa inyo, araw-araw may akyat. At syempre may baba din.
Bukas may akyatan na naman.
Ah, thank God.
Uy, ang bilis ng araw.
Thank you, thank you. God bless everyone. Bye. Ingat po kayo.